Hi everyone! Good morning! I'm back! It's your Mama Sam dito sa SomeSam T V. Isang magandang Sunday morning sa atin lahat ng bonggang-bongga. Napansin ninyo, nasa park ako kasi dito ako nag-exercise. Tumakbo ako dyan ng tatlong beses and then sampung beses na walking around. Oo, yon. At in fairness naman sa akin, natuwa ako kasi ang goal ko lang one, one round lang para sa takbo. Kasi nga di ba yung tuhod natin <laughs> medyo, aminin na natin, sumasakit-sakit na yan. Pero nagawa ko tatlo, kaya ko pala. Pero hindi continuous, parang isang run, pack, then walk, then dalawang beses, tapos run uli, tapos walk ng tatlong beses, then run uli, then walk uli ng apat na beses, mga ganon. So, next time, I will try dalawang beses, dalawang beses, ganon. Wag natin biglain, baka naman mabigla yung tuhod natin. Eh, medyo mabigat tayo. So, mas gusto ko kasi mag-exercise sa outside kesa sa loob ng gym. Kasi sa gym kasi may aircon. Ito kasi fresh air at maraming puno, di ba? Kung kaya naman natin pumunta dito, why not? So, yon. So, sana gawin ninyo yon. So, nag-exercise ako kasi guys, uh, tinanggal kasi ng doktor yung gamot na iniinom ko para sa cholesterol. Kasi yung cholesterol ko kasi medyo high. Hindi naman sobrang high. Nasa two hundred four, ganon yung ano ng cholesterol ko. So, yung doctor, pinainom ako ng cholesterol kasi yung blood pressure ko medyo mataas. Umaabot ako ng one thirty, one forty. Kaya pinainom nila ako ng maintenance to, to maintain na good yung blood pressure ko. Pero kasi dati ko nang sakit yung hypertension. Bata pa lang ako, mga seventeen. Ayun, nagpupunta ako sa Ayala Center para magpa-check up all the time kasi nga yung blood pressure ko mataas. So, hin- hindi ako umiinom ng maintenance noon. Actually, this year, ah, last year lang ako nag-start uminom ng maintenance. Actually, end of mga December, ganon. But sabi ng doktor, kaya daw ako hina-high blood, yung high pressure, kasi daw gawa daw ng cholesterol. Kaya pinatitake nila ako ng uh, pang pangbaba ng cholesterol. Kaya lang, yung effect naman niya sa akin, sumasakit yung tuhod ko. So, pinahinto ko nung nakaraang buwan. Sabi ko, ayoko nang mag-take niyan kasi talagang naiingka-ingka ako. Actually, hindi ko siya iniinom. <laughs> Iniinom ko siya minsan-minsan lang. So, yon. So, pero yung maintenance na aspirin, saka yung isa pa, tapos may vitamin, ayun, iniinom ko siya. Yung dating timbang ko, nasa four kilos ako. So ngayon nag eighty-six. So medyo tumaas. So kailangan kong mag-less kaya I have to do exercise. Plus tinanggal kasi, pinatanggal ko na yung pang-cholesterol. So kailangan ko talaga mag-natural exercise every time. Hindi naman every day, at least four times a week or three times a week, ganon. <laughs> So kailangan ko siyang gawin kasi may check-up uli ako. So parang makita nila yung improvement or else talagang mapipilitan talaga sila na painom sa akin yung gamot. And ayoko kasi ng gamot. Kung kaya naman natin ng natural, gawin natin. Kung kaya natin mag-exercise, gawin na natin. Huwag natin siyang katamaran, <laughs> di ba? Ako tamad kasi ako sa gym. Ayoko nung aircon. Tapos ang lakas-lakas nung aircon sa gym. Hindi mo naman pwede i-adjust kasi syempre nauna sila. Eh pag dumating naman sila, talagang bubuksan pa rin nila. So mas gusto ko yung ganito, yung fresh air. Ayun. Alam niyo naman yung mga majojonda. <laughs> Charot. Meron talaga. Ewan ko, kahit naman noon, gusto ko talaga fresh air. Mas gusto ko yung air na ganito. Anyway, good luck. At sana uh, bumaba yung timbang natin. So update ko kayo. Today, eighty-six kilos ako. So tingnan natin after three weeks kung bababa siya. So I hope, ang target ko is mag eighty kilos. Parang eighty, eighty kilos, parang maintain ko yung timbang ko doon. I think I have a good health. Kasi general check-up, wala namang problema sa loob. Hindi ako, ano, ah, hindi mataas yung sugar ko, hindi mataas yung, wala, okay siya, maliban lang doon sa cholesterol. Mataas lang talaga yung cholesterol ko. <laughs> Ganon. <laughs> So, yan. Hypertension. Mm-hmm. Pero, siguro pag nag eighty kilos ako, parang mas good yung magiging pakiramdam natin at wala tayong high cholesterol. So, baka maging normal siya. So, yun. Kaya, iniiwasan ko talaga yung mga gamot-gamot. <laughs> Kasi, alam mo yon, ayoko talaga yung konting kibot gamot, konting kibot gamot. As long kaya natin na i-maintain yung health natin na maganda. Mm, hindi naman ako nag-smoke, pero umiinom ako, pero hindi madalas, sometime. Pero pag uminom ako guys, talagang matatalo kita sa inuman. <laughs> Ganon. So, yon, yung lasing ka na ako, tipong hindi pa. <laughs> Charot. Anyway, so pag-usapan natin ngayon yung about sa major pageant ng bonggang-bongga. Yung major, major pageant na yan. Ang sabing ganon, isa sa mga kinikilala talaga sa mga kasama sa major pageant ngayon ang Supranational. Yes, agree naman ako doon sa Supranational. Supranational is one of the best pageant ngayon sa, sa panahon natin at twelve years na yata ang Miss, Miss ano, Miss Supranational. So medyo matagal-tagal na rin, decade na rin siya. Almost decade, ano, lumagpas na ng dekada, di ba? So para sa akin, pag nanonood ako ng Miss Supranational plus Mister Supranational, nagiging interesting yung pageant nila kahit sabihin mo pa, ay konti lang yung ganap pero panalo, di ba? Kasi meron silang talagang kakaibang ipinapakita at ang pageant nila, it's more on modeling. Ayan, model kasi yung hinahanap nila.
And then, plus, nandoon na magaganda yung mga nananalo sa Supranational. Kaya sabi ko, ay gusto ko talaga yung Supranational. Pero hirap din tayo manalo dito eh. Sa ngayon, meron lang tayong isang reyna para sa Supranational and hanggang ngayon hindi pa nadadagdagan. Pero yung India, nakadalawa na yata sila o nakatatlo. So I hope na sana madagdagan na ang reyna natin dyan. Hindi ko alam kung bakit pagdating sa Asia, hirap manalo ang Asia sa Supranational, especially yung Philippines, no? Eh ang gaganda naman ng mga pinapadala natin. So tingnan natin next year kung papalo na yung ating kandidata na si si ano, Katrina Llegado. Oo. Pero ako parang fifty-fifty pa rin ako kay Katrina Llegado kasi nga yung press ano eh, yung yung pasarela ni Katrina Llegado, sana yun talaga yung matutukan niya. Tignan natin. And then pangalawa, syempre, ang isa sa mga kinikilala din ngayon na maingay, na pasok sa Magic Six o sa Big Six, ang Miss Grand International. Yes, Miss Grand International. Diyos ko, sino ba namang aayaw sa Miss Grand International? Pero minsan, maiisip mo ang bakya ng mga nangyayari sa Miss Grand International sa mga iba't ibang bansa. Lalo na napanood ba ninyo yung India? Mm-mm, Diyos ko, tsatsaka pala ng mga candidates nila doon. At nakakaloka yung rampa ng mga candidates. Talagang pak, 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 pak. Pero kasi kilala kasi ang Miss Grand International bilang entertainment pageant. Di ba yun yung sinasabi ni Mister Nawat, hindi na yung stop the world, ah, stop the world, stop the war. Kasi siya yung gumagawa ng war. So ano na siya, tawag dito, uh, entertainment beauty pageant. Aha. And then in fairness naman, magaganda din talaga yung mga nananalo dyan. At in fairness, yung production ng Miss Grand ay talagang hindi mo matatawaran. So para sa akin, Miss Grand, panalo. Mm-hmm. So pasok yan. And then next is Miss Earth. Diyos ko, kung kalikasan din naman ang pag-uusapan, ang Miss Earth ay isa sa mga kinikilala natin na talagang maganda yung advocate ng pageant nila, maganda yung purpose, maganda yung ginagawa nila, at talagang kikilalanin mo siya ng bonggang-bongga. Ang hindi ko lang maintindihan bakit yung mga tao hindi sila interesado sa Miss Earth, kahit i-vlog natin siya na i-vlog, kung hindi naman pinapanood, <laughs> babaksak lang yung algorithm ng mga vlogger. So yun, so medyo nakakalungkot dahil dapat ito talaga yung sinusuportahan ng mga tao kasi pagdating sa pageant nila, grabe, ang gagaling ng mga nananalo dyan. Talagang beauty with the brain talaga. And then plus, alam mo na ang nanalo dyan ay alam niya kung ano ang purpose niya, kung bakit nandiyan dyan, at alam nila yung advocate nila, di ba? So yon. Kaya para sa akin, winner. Mm-hmm. And then next is Miss International. Aha. Ang Miss International naman, syempre kilala to sa isa sa mga pinakamaganda pagdating sa yung mga nanalo nila, kalma-kalmahan yung beauty. Aha, yung ganon. Hindi ganon kabongga yung production ng Miss International, pero isa siya sa mga, yung title pa lang kasi international. So parang bongga na, very unique. At ginaya na lang ng mga iba-ibang klase ng international. Pero ako kasi, nabobonggahan talaga ako sa Miss International at gusto ko siya. Aha, gusto ko siya. Gusto ko yung pageant nila. And then, happy ako sa, sa mga ipinapakita ng reyna nila kasi parang kalma-kalmahan lang yung beauty. Ayun. Pero mas gusto ko ibalik nila yung may paribon. <laughs> Kasi yun yung tatak na very Miss International kesa sa bagong corona nila ngayon. Parang nag-downgrade ang Miss International sa corona na yon. Pero I love Miss International. And then ayun, so meron na tayong Supra, Miss Grand, Miss Earth, and International, and then Miss World. Mm-hmm. Ang Miss World naman, medyo kakaiba din yung ipinapakita ng Miss World. In fairness naman sa Miss World, beauty with a purpose talaga. Ito yung maraming kandidata na sumasali dito at hirap din manalo dyan ang Pilipinas dahil isa pa lang ang winner nila. Ang winner natin from Miss World sa loob ng seventy-two years na yung pageant nila. So hindi ko alam kung anong dahilan kung bakit naliligwak <laughs> ang Pilipinas dyan. So dahil siguro hindi tayo nagpapadala ng tamang kandidata na alam mo yun na pwede talagang manalo sa Miss World. Like example, Catriona Gray, nanalo ng uh, top five sa Miss World pero hindi siya nakakuha ng corona kahit may purpose na siya. Pero pagdating sa Universe, pack winner, <laughs> di ba? So yon. So nakakaloka lang. Anyway, so isa yan sa mga talagang brilliant pageant, ang Miss World para sa akin na. And then, next is Miss Universe. Yes, the number one. Yes, ang Miss Universe mahirap talagang pantayan kasi grabe yung engagement niya sa social media at around the world talaga. Inaabangan talaga kung sino ang mananalong Miss Universe. It's a Miss Universe pageant. Iba, iba yung dating, iba yung, yung iba talaga, quality, oo, ganon. Kaya naman ngayon talagang inaabangan natin dahil syempre Ahtisa Manalo yung lalaban ng Miss, Miss Universe. So, tignan natin kung ano ang mangyayari kay Maria Ahtisa Manalo. And then, let's see, di ba? And ngayon, isa sa mga pinag-uusapan, ang Miss Cosmo ba dapat ipasok sa malaking major pageant? To be honest, ako para sa akin hindi pa. Kasi parang feeling ko masyado pang maaga para sa maging major pageant ang Miss Cosmo, matawag natin na belong sa mga malalaking pageant. Diyos ko, unahin na muna natin si Miss Intercontinental na ilang taon na rin siya, fifty years, and then uh, maganda ang pageant nila, magaling ang kung paano sila pumili ng, ng winner nila, and I think Miss Intercontinental deserve matawag na major pageant more than sa Cosmo. Mm-hmm. And then number two is isa din, Miss Globe. Uh, the Globe. Iba din kasi yung Globe. Yes, uh, medyo mahina yung ano ng Globe, pero kung tutuusin, Intercontinental and Globe, pwedeng pwede mo na yan ilagay sa major pageant, di ba? Pero ang Cosmo, dahil first year pa lang nila at wala pa naman talaga sila napapatunayan na magandang nagagawa sa mundo ng pageantry, so parang feeling ko, standby muna siya ng bonggang-bongga. Saka na, pag nakasampung taon na siya, di ba? So, kailangan kasi muna natin malaman ano ba, kasi syempre bago pa lang naman, wala pa tayo talagang makikita sa kanya na pwede talaga ika-expect ng Pilipino, pero siguro in the future, yes. Pero kung ngayon, kung ipagpipilitan niya na major pageant siya, ibang usapan yan. Siguro mas pipiliin ko yung The Global. <laughs> Oo. Kasi yung The Global medyo interesting and then maganda yung pinakita nila nung unang taon, and then looking forward tayo sa susunod kung ano nga ba ang ipapakita ng Miss Global. Kasi para sa akin, ang Miss Cosmo, hindi natin kailangan ng malaking stage. And then yung ini-aim niya, palitan ang universe. Kasi nga ang Cosmo is mean is universe, o di ba? Second term ng universe. Pero wag kang mag-focus doon. Mag-focus ka kung paano ka magkakaroon ng malaking engagement sa mundo. Kumbaga parang wag kang mag-focus doon sa sa ay gusto ko katulad ka ng universe, kasi naghangad ka na masyado, naging ambisyosa ka na. So dapat hinay-hinay lang. First year mo pa lang naman. So tama na yung nakilala ka. Pero yung sasabihin mo na ay kapantay ko si universe, medyo ibang usapan yan. <laughs> So yon, mauubos lang yung pera mo dyan. Ganon. So yon, di ba? So marami kakainin na bigas bago mo marating ang katulad ng narating ng universe. So be consistent and then be ano, tawag dito, fair sa pagpili ng mga winners ninyo. So yon. So kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo. Syempre maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal. So guys, sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin ang notification bell to more updated. Syempre sa aking mga chika, sabi nga ganon, keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.